Hey yo guys, what's up? So for today's video, naglaro muna tayo ng basketball dito sa Al Shola. So every Saturday, nagpapapawis kami dito. So para stay healthy and mentally and spiritually. So kita namin ito, ang ganda ng mga bulaklak dito. Yan, di ba? So para refreshing yung katawan kasi medyo pagod sa trabaho, galing trabaho, diretso na dito para magpapawis. Ayun, nagandahan kami sa bulaklak. Ano, ito parang sa Pilipinas lang yan eh. Ito yung club dito sa may Al Kharj ng Marashola. Marami kami mga Pinoy dito na Naglalaro.
Ligo muna.
So kung gusto nyo guys, come and join us every Saturday. Al Kharj lang po yan sa Shola. Para magpapawis tayo and meet new friends. Di ba? Yan yung football field nila. Yan. Tapos, hindi pa ako nakakita dyan nung naglaro sila. Yan, pauwi na kami and tapos na yung game. And medyo nakakapagod lang pero swabe. Swabe yung laruan. Stay healthy. Ito pa ang ganda ng ano dito, ng mga bulaklak. Tingnan nyo to. Ano to guys? Comment nga kung anong bulaklak yan. Yan. Sobrang ganda. So see you guys and God bless.